Mo. <laughs>
May isang pangarap akong naghihintay.
Oo. Hindi kasi ito acacia eh.
Ma'am, magkano po ang ating sweldo sa tupad?
Arawan? Ano to? Ah, bayanihan?
Bayanihan?
Oo.
Napakabayani mo naman.
Ito ang pinakagusto ng ng aglaonemas. Acacia. Kaso lang may nakahalo siyang ibang ano, dahon. Okay na, okay na yan. Ang dami, ang ganda, ang dami. Ang dami. Siguro nagtataka yung mga, ano kayang ginagawa ng babaeng yun? Parang tanga. <laughs> Ayun na. Ang dami, ang ganda pa. Bakit ba? For, for the love of plants ito.
Sino bang kaaway mo? <laughs> Wala naman, wala namang uh, nag, nag-judge sa'yo, ah. Judge sa sarili mo.
<laughs> Inuunahan ko lang sila.
Masyadong judgmental yung utak mo.
Yeah. Kasi lang, daddy, baka kapag nilagyan natin sa gate, may magtapon. Baka kalan basura.
Eh, di tabi mo na sa isang lugar.
Sayang to, oh. Mahal to. Binibenta kaya to online.
Talaga?
Per pack.
Eh, di benta natin yan.
Oo.